Hello po! Ka-confession. Itago na lamang ako sa pangalang Vanny, 44 years old at isang opisyal sa PNP Pro 2. Gusto ko lamang ibahagi ang kwento ng aking buhay. May isang anak ako at ang asawa ko ay nagtatrabaho sa LGU Rizal. Mula siya sa angkan ng prominenteng politiko dito sa ating probinsya. Halos 60 na taon na rin kaming kasal, pero hindi kami madalas nagsama dahil nadestino ako sa iba't ibang lugar sa bansa. Hanggang sa nalipat na nga ako dito sa Recom 2. Ako ay galing sa isang simpleng pamilya, nagsumikap at kahit paano, ngayon ay malayo na rin sa dating estado ng buhay. Ang pamilya ko ay hindi kailanman nagustuhan ng babaeng pinakasalan ko at hanggang ngayon ay hindi pa rin siya tanggap. Hindi ko alam kung tama ba sila pero may ugali kasing mapagmataas ang asawa ko. Umabot pa sa puntong nagkaroon kami ng prenup agreement na labis na ikinagalit ng pamilya ko. Dahil dito tuluyang nawala ang respeto nila sa kanya. Ang kapatid at magulang ko ngayon ay naninirahan na sa Canada at masasabi kong hindi na rin nila nais na maging bahagi ng aming pamilya ang misis ko. Subalit ang kwentong nais kong ibahagi ay hindi tungkol sa kanya, kundi tungkol sa babaeng tunay kong minahal at patuloy na minamahal hanggang ngayon. Opo, kabayan, meron akong girlfriend nung high school pa lang ako at kailanman ay hindi siya nawala sa isip at puso ko. Siya ang greatest love ko, ang true love, at ang maituturing kong buhay ko. Siya rin ang gustong makatuluyan ng pamilya ko noon pa man. Itago na lamang natin siya sa pangalang Yvette. Kaklase ko siya sa CNHS noong high school. Nag-college siya sa CSU, samantalang sa USL naman ako. Magkaiba man kami ng pinasukan, hindi iyon naging balakid sa relasyon namin. Mula siya sa isang di gaanong nakaluluwag na pamilya, pero kahanga-hanga ang kanyang determinasyon na makatapos. Matalino, mabait at napakasimpleng babae. Kayang pagsabayin ang pag-aaral, paghahanap buhay, at pagtulong sa bahay dahil siya ang panganay sa apat na magkakapatid. Gusto ko siyang suportahan noon sa pag-aaral pero tumanggi siya. Siya ang naging inspirasyon ko para makapagtapos. Tama po, ako ay mabarkada noon at minsan ay napupunta sa maling direksyon. Subalit dahil sa kanya ay nagbago ako. Siya ang dahilan kung bakit ako nagseryoso sa buhay. Kahit ang nanay ko ay itinuring siyang halos anak na rin. Isang salita niya lang, napapasunod na niya ako. Wala kaming ibang hinangad noon kundi ang mabuo ang pangarap naming pamilya. Ngunit taong 2003, lahat ay nagbago. Siya ay nadestino sa Cavite upang magturo at ako naman ay napunta sa Camp Crame bilang bahagi ng aking serbisyo. May mga panahong nawalan kami ng komunikasyon dahil sa patuloy kong pag-aaral at pagsasanay. Nagsikap akong makapag-aral, hindi lang dahil pangarap ko, kundi dahil na rin sa kanyang pangaral. Opo, ECE ang natapos ko, pero alam niyang pangarap kong maging pulis. Kaya siya ang naging sandalan ko para matupad ito. Kung hindi dahil sa kanya, malamang hindi ako magiging pulis. Dumating ang panahon na handa na akong pakasalan siya. Ngunit sa isang iglap, naglaho ang lahat.
Mayroon na pala siyang ibang minamahal, isang inhinyero, isang kababayan rin namin. Napakatagal bago ko natanggap na wala na akong kakayahang bumalik sa buhay niya. Ang babaeng itinuring kong diyosa, ang babaeng ni minsan ay hindi ko hinawakan, nang may kalaswaan dahil pangarap niyang maging dalisay sa altar, ay nawala sa akin. Ipinagpapasalamat ko na lang na ang napili niyang lalaki ay tunay ding responsable at mahal na mahal siya. Isa ring lalaking may pangarap na alagaan siya, kagaya ng gusto kong gawin noon. Naging magkaibigan pa rin naman kami at minsan ay nagkikita sa mga okasyon ng aming dating barkada. Pero ang problema ay ang damdamin kong hindi kailanman nawala. Oo, kabayan, siguro nga'y baliw ako pero mas mahal ko siya kaysa sa babaeng pinakasalan ko. Pinakasalan ko ang asawa ko dahil siya ang nariyan. Noong panahong unti-unti kong tinanggap na hindi na babalik sa akin si Yvette. Isang gabing nagsama kami, isang gabing habang buhay ko sigurong isusumpa. Salamat na lang at nagkaroon kami ng anak, ang tanging dahilan kung bakit ko siya patuloy na pinakikisamahan. Nalaman ng asawa ko ang naging kwento ng nakaraan namin ni Yvette. Galit na galit siya at umabot sa puntong inaway niya ito, pilit siyang pinapahiya kahit sa social media. Kabayan, tama bang pati nakaraan namin ay ginagamit niya upang siraan ang isang taong tahimik na ang buhay? Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Pero sa puso ko, isang bagay ang sigurado. May isang taong hindi ko kailanman kayang kalimutan.